Nyo guys, ang daming bunga ng mani natin dito oh. Guys, for today's video, tayo ay mag-aani ng mani. Kung matatandaan niyo yung ating mga tinatapak-tapakan nun at ayan na siya ngayon. So, binalutan natin siya ng kulambo sa ibabaw dahil wala ako na itong mga times na to. And then sabi ni Papa, parang may nagkakalkal na. It's either baboy damo or rabbit daw. So, ginawa ko, pinatakpan ko siya na ito ng kulambo kay Papa at tatanggalin na natin siya ngayon dahil nga tayo ay mag-harvest. Hoping ay may laman siya guys, no? Ayan. At ito yung ating mga buto ng nira. Ayan, pwede na natin yang i-harvest. And then, ay, naglaglagan na rin siya dyan. Ayan, oh, yung mga buto-buto na yan, guys. Then, babato-bato lang natin yan sa paligid-ligid. Ito yung garlic leek. Lasang bawang yung kanyang dahon. Kaya hindi nyo kailangan magtanim na ng bawang. Ito lang isahog nyo sa gulay nyo, guys. Ay, libre-libre na kayo sa bawang. So, ang gagawin natin, ibabato-bato lang natin yan dyan. At ang ganda ng panahon ngayon, ha. Napaka-init ng panahon ngayon, guys. Hala, oo nga, guys. May naghuhukay nga. May nakita akong mani sa ibabaw. Ayan, oh. Ibig sabihin, may nanginginain nga ng mani natin, guys. Ayan, oh. Yung mga mani natin naglalabasan na. Ayan, may mga hukay nga siya. Tama sa sinabi ni Papa. May humuhukay nga. At dahil nakikita ko na rin yung ibang mani. So, ang gagawin natin, guys, bubunutin natin siya. For example, eto. Ayan. Nakikita nyo? Meron na nga tayo nakikitang mga mani-mani. Ayan, oh. Naku, madudumihan na naman yung kamay natin. Ayan, oh. So, iisa-isahin natin yan, guys. At tatanggalin natin. Ipunin natin siya sa isang lugar. Guys, iaangat natin. Ang dami ng mani. Oh, ayan, oh, may nakikita akong mga mani na bukas talaga. Ayan. Nakikita nyo, yung tinapak-tapakan natin noon. Ayan, nabaon na natin siya. At hindi pa yan, guys. Meron pa yan dun sa main niya. Ngayon ang problema ko kung paano ko siya iaangat. Ayan. So, gawin natin. Piliin na muna natin yung mga mani nito bago natin iangat lahat. Kasi, para nahihiwalay na natin yung basura niya. In fairness, mas madami yung mani natin ngayon kumpara last year na tinanim natin siya. Ito naman yung pangalawa natin, guys, na pinagapang natin. Ang unang iaangat natin, ito yung mga sanga niya na humaba. Ayan. Ayan guys, ang dami oh. Tingnan nyo. Diba? At ngayon, bubunutin natin yung pinaka ilalim niya.
Walang naging mani yung pinakailalim niya. Pero yung mga naging pinakasanga niya, ayan guys, nakikita nyo. Ang dami. Yung pinahaba natin, ayan siya. So, iisang sanga lang to guys. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Watak-watak nga lang sila. Kaya ang hirap i-harvest. Isa-isahin natin yan. At least ang dami. Di ba? Papadamihin natin yan next year. Doon tayo sa malaking farm magtatanim ng mani. Oh, <laughs> ang lalaki. Meron lang tayo siguro mga 10 pirasong mani na tinanim. So, ayan, kung makikita nyo, bakit nandito sa mga sanga niya yung mani. Ito yung kasi dinapa natin tapos saka natin tinabunan ng lupa. Yes, nilubog lang natin sila sa lupa kaya nagkalaman yan guys. Eh. Ayan. Nakita niyo yan guys, ang daming bunga ng mani natin. Tingnan nyo guys, ang daming bunga ng mani natin dito oh. Diba? <laughs> Uy, isang punla pa lang yan guys. At ayan, malalaki yung mani natin dito. Ayan oh. Mas tingnan nyo. Oh, diba? So, kinukuha ko na muna guys itong kanyang mga gumapang na vines. Kaya siya nagkaroon ng mga ganyan. So, ayan. Tingnan natin baka may mga naiwan pang mani dito sa ilalim. Ayan nga oh. Kasi minsan na pipigtas sila. Ayan. Tapos, next year tutubo ulit yung mga yan. Yung mga naiwan nating mani dyan. Kaya meron tayong magiging punla ng panibagong mani. Guys, grabe oh. Ang dami ng mani natin oh. Nakita nyo yan. Napakagandang tingnan ng ating mga mani. So, hindi ko siya mabunot kasi masyadong mahaba yung kanyang pinagapangan. Hanggang dun yata ay gumapang yata siya. Ayan guys, napakasaya sa pakiramdam na nakakapag-harvest tayo ng mga mani. Ayan oh. Ang dami at ang lalaki. Hindi katulad last year guys, bilang na bilang yung mani na na-harvest natin at ang liliit lang. Kaya lang marami ding maliliit. Ayan oh, hindi talaga sila naabutan ng paglaki. Ito yung mga natabunan na natin ng lupa. Nakaka-excite. Tapos alam nyo ba guys, ang paborito-paborito ko dito ay nilaga. Next year, itatry natin guys, doon tayo magtatanim sa malaking farm ng mani. Mahirap lang talaga sa pag-harvest ng mani guys. Yung mga ganito, ayan oh, maghihimay-himay ka. Ayan. Buti kung may kasama ka naghihimay, may kasama ka mag-harvest, may kasama ka magpipigtas, ayun, masaya. So, ang plano ko dito guys, mag-iwan ng mga ilang piraso ng maliliit ng mani para siya yung magiging punla natin next year kasi napaka mahal ng punla ng buto ng mani dito. At ilang piraso lang yun. 500 yen, mga 10 piraso lang yun guys.
Tingnan nyo naman guys, oh, ang laki-laki ng mani ko. <laughs> Nakakangalay guys mag-harvest ng mani. At ito pa isa. Bubunutin pa natin yung isa dito guys. Ayan. Ang gawin natin, hihilahin lang natin yung kanyang mga katabing mani. <laughs> Kasi humaba na sila masyado. Nakakatawa yung mani natin. Oh, ang dami niyang bunga. Ang dami. Bunga ba? Laman. Aawayin na naman ako ng mga tao nito eh. Ayan, oh. Diba? Nakakatuwa. Success tayo ngayon. Unti-unti na tayo nagiging success. Alam nyo guys, nagsimula lang din ako sa walang alam. Tapos tinry ko lang. Gusto ko kasing malaman kung gaano katagal yung kanyang pagkakaroon ng laman, yung kanyang pagiging mani, kung paano nagiging mani, mga ganun. So, inaral ko lang siya guys. Wala talaga nagsimula na magaling agad. Kaya huwag kayo matakot pagka meron kayong gustong kainin. For example, ako gusto kong matuto ako ng magtanim ng ube. Kaya nung nakita ko ng punla ng ube, nagtanim kagad ako guys ng ube. Kasi hindi ko pa nga natry magtanim nun. More on kamatis, kalamansi. Bata pa ako guys, kalamansi, kamatis, mga ganun lang yung alam ko itanim. So, dito na lang ako sa Japan natuto ng iba't ibang klase ng prutas at gulay itanim. Hindi naman pala ganun kahirap, no? Basta proper lang yung paglalagay ng pataba natin, yung tamang pagdidilig. Kasi merong mga gulay na ayaw ng tubig, merong mga gulay na gusto na matubig. So, yun lang yung mga aaral-aralin natin pagka tayo ay maghahalamanan o magtatanim ng mga gulay na gusto natin. Oh, ito malambot yung ilalim niya. And I'm sure meron siya mga laman sa ilalim. Ayan. Binubuhaghag ko lang kasi minsan nasa ugat siya. Ayan. Wala masyadong naging bunga yung ugat natin na main. Pero yung mga sanga niya na pinagtapak-tapakan natin guys. Ayan. Natatandaan yung mga tinapak-tapakan natin na mani. Ayan na siya. May bunga. At nagkalaman siya. So, meron din minsan naiiwan sa ilalim. Ayan, katulad niya, no. Tapos, ito yung mga pinagapang natin. Ayan, makikita nyo. Ayan, kung hindi natin sila pinagapang, wala tayong ma-harvest dito sa main. Ito yung pinaka-main niya kasi, guys. Ayan. Ito naman isa natin. Ayan. Bunutin na nga natin na sabay-sabay, guys. Ito ko nabuburaot eh.
Ayan, ang dami niyang bunga. <laughs> Nakita niyo yan guys, puro mani oh. Oh, saan dyan? Nakasabit yung iba sa vines niya. Ito, marami-rami. Ayan. Ito guys, tingnan nyo oh. Panalo yung mani natin dito oh. Diba? Iisa-isa lang ang laman niya pero nagkalaman. Ayan. Ayan. Yung isa natin. Ayan. So, ito guys yung ating mani na harvest at ayan, mga 3-4 na kilo din siya. Medyo hindi maiangat ng lola nyo, talaga masakit pa yung braso ko. Tara at ilaga na natin siya at tikman natin kung masarap yung ating mani. Ito yung mani natin guys. Ilalaga lang natin siya sa asin. Kumukulo na yung ating mani. Ayan na guys. Ilala na natin siya at dyan. Meron na tayong pang-snack. At hindi lang pang-snack. Pang isang linggong snack natin to ah. Teka. Ang laki. Ang laki guys. Di ka ko na. Yung mani. Tatlong piraso na ng mani natin. Ito, sarap. Ko, pakita mo dali.
2個入ってた。
Tingnan, isa lang yan guys ha. Tinitingnan nyo ang laman. Punong-puno. Apaw na apaw sa mani. Ang sarap.